So ngayon ay third day namin dito sa papuntang Lopez Jaena. Pangatlong araw namin sa Lopez Jaena. So dito pa kami sa Oroquieta. Alright? Hey guys, so andito kami ngayon sa capital province of Misamis Occidental. Yan. So ikot kami dito guys dahil magpapagas up kami. So ito yung City of Oroquieta City. Yan, so yan yung mga ano nila oh, parang plaza. Yan. So good morning, good morning, good morning. Welcome to another vlog. Dito kami ngayon sa Oroquieta City. Ayan. Yung kapitol nila oh. Wala, nindutan ay. So ayan guys. So umikot lang kami dito para magpagas up. Magpatubil. So pagas up muna kami dito guys sa Petron. Petron, Petron. Yan. Fuel, fuel.
Libre Derecho. Hey guys, so what's up? Continue tayo sa ating vlogging. At hindi natapos yung vlog natin dahil naglobat yung camera. So ngayon ay third day namin dito sa papuntang Lopez Jaena. Pangatlong araw namin sa Lopez Jaena. So dito pa kami sa Oroquieta.
Ha?
Alright? So kung makikita ninyo yung Oroquieta, hala, hala ka.
Unsa?
So ito yung Oroquieta City Your and June School.
Putol imong signal ba?
Ayan. So dito makikita si Lagnot Dalaibot. And sa mga naghanap kay Mats Mechanic.
Awa.
So dito niyo makikita si Mats Mechanic sa Oroquieta City. Dahil nandito yung kanyang lugar. And sa mga naghahanap ng mga expert mechanic sa inyong mga sasakyan na ano. So promote ko lang si Mats Mechanic, nandito siya sa Oroquieta mga guys. Sa mga makakapanood dito sa ating vlog, no.
Yan, unsa naman tong kuan? Yung seminar, okay ra siya ante?
Dito lang si ano, Mats Mechanic.
Ha?
Yan, ito yung Oroquieta City.
Guys, dito na kami sa Lupisay na area ng karavan namin. Oh, oh, oh. Init-init na naman kami dito. Simiinit na naman ang kahimtang. Ah! Atras! Atras, atras eh. Jay! Ipa! Yeah, musyat kanal. Up! Yeah. Alright. Alright. So guys, painit-init na naman kami. Magsisit up na naman kami ng tent. Sit up na naman tent. Tapos, yung mga kailangan i-sit up. Alright. Init na, mainit na. Woo. Open sesame.
So guys, tapos na. Ito na yung setup ng guys. Okay. Yan. So, mamaya na naman ulit kasi antayin pa namin yung dadala ng motor. Ang kasamahan namin. At ayan o, pinapawisan na agad. Right. Libre. Hey guys, magandang hapon. So, matapos na din yung isang araw namin na pagpainit-init doon. Yan, at medyo pinagpawisan tayo ng maraming singot. So, same as usual. Dahil pangatlong araw namin ngayon, so back to barracks na naman.
So back to barracks na naman kami mga guys. At continue na naman kami bukas hanggang Friday. So ngayon ay Wednesday. So may dalawang araw pa kami mag-display-display at magpainit-init doon. Wow. <laughs> So alright. Shout out sa madam na nakatingin. So pauwi na naman kami ng Oroquieta City mga guys. Yan. So same as usual. Ito yung kalsada dito, papuntang Oroquieta.